Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yan po, no, si Carla ay na-bash, ano po, dahil hindi po siya naka-attend ano, doon po sa isang event. Ano po, na sana ay siya ay magmo-model. Ano po, at uh, marami ang naghahanap sa kanya doon. At uh, doon po sa live ni Kuya Val, talagang makikita niyo po yung comment. Ay talagang marami po ang naghahanap dito kay uh, Carla. Ano po. At uh, dito ay nagpaliwanag po si Kalingapedu kung bakit hindi po naka-attend itong si Carla. Ano po, papanoorin po natin yung video at syempre bigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po yung bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at siyempre mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganon din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. Ito po yung video, no, na kung saan ay nagpaliwanag si Kalingapedu, no, tungkol po doon sa hindi pag-attend ni Carla, ano po, doon sa isang event. O, ito po yung video.
Kung, ayun nga guys, gawa po ng ano, nagkasakit ang isang ano, family, ano, family member ni Ar, ni, ano, ni Carla, si Arjun po, ano. Nagkaroon ng ano, emergency. So si Carla muna ang tumayong ano doon na bumantay kung ano, sino magbabantay. Sabi niya siya na lang muna. So nagparaya po si Arno, si Carla kanina. Kasi wala ako tayo kasi talagang ano eh, pwede. Yung mama niya malayo. Tapos yung ano, kami naman, syempre, gusto ma-attend, na, nalilito na ako kung anong gagawin ko kanina eh. Ako, payag man ako mag-stay kasi emergency eh. At ayun nga. Mapapanood nyo yan sa vlog guys, di ko na ibibigay lahat ng detalye. Shoutout Ma'am Genggeng Vlog, shoutout Ma'am Roda. Hello everyone, Solid L C Singapore, Pretty Nanay, Ed C hanggang dulo. Congratulations go. Congratulations po. Yan. Si Rose Ann po may pasok, hindi rin pwede, no? Ma ayaw ni ayaw, ano.
Mm. Yan. Ah, uh, syempre, naiintindihan. Wag na natin i-bash guys, ano? Yung iba kasi parang ano din, napapasama pa yung iba. Kahit ganyan na emergency ay yung iba ay pinipilit pa rin na, ay sana mag-attend, sana ay ganito. Kasi kanina si Carla, tina- nag-chat sa akin si Carla, sabi niya, ang dami daw ano sa kanya. Nag-chat, chat, ano yata, nagbabash. Sabi ko, eh, Carla, wag mo nang pansinin yan kasi hindi na makakatulong yan. Saka, mas mahalaga yung ginawa mo, no? Mas nakaka-proud yung ginawa mo kasi tumulong ka. Saka, saka guys, family comes first. Kahit saan man ano yun. Kahit saan ano, itong, itong ginagawa nating lahat, ito para sa pamilya to eh. Para saan pa ba to pag nawala yung mga yan? Saka si Arjun guys, lalo na si Arjun guys, baka kahit ganyan pa man, anuhin nyo pa rin po yung bata, baka sitahin nyo pa rin. Grabe naman na. Mamamatay na kanina halos nung nag-call si Rose Ann eh. Sama na ng klase. Grabe po. Kung mapanood nyo po yung vlog, grabe po, kawawang kawawa.
Yung po, no, kung gusto niyo pong mapanood ng uh, buong buo ang video ito ay puntahan niyo lang po yung YouTube channel ni Kalingap Edu, ano po, at doon ay mas marami pa po kayo malalaman tungkol po doon sa hindi pag-attend ni Carla, no, doon po sa isang event na talaga nga namang marami po ang naghihintay sa kanya. Ano po, at maliwanag naman po ano na sinabi ni Kalingap Edu na meron pong uh, emergency na nangyari, ano, ito pong si R J ay namimilipit na daw po sa sakit, ano, at uh, kinailangan po nilang dalhin sa ospital, ano po. At doon nga po, no, ayon po sa kwento ni Kalingap Edu, ay nag-usap nga po silang dalawa, ano, kung sino po ang magbabantay dito kay R J. Ano, mas minabuti po ni uh, Carla na siya na po magbantay. Ano, sa hindi po nakakaalam, ano po, itong si R J ay uh, pinsan po ni ano ni Carla, ano, kumbaga ay kapamilya po talaga niya ito at hindi niya po ito pwedeng pabayaan. Ano, at uh, pwede rin naman daw po na mag-stay doon si Kal- Kalingap Edu, kaya lang ay uh, importante din po siya na maka-attend, ano, doon po sa event. Ano po, kasi isa rin po siya sa modelo, ano, itong si Kalingap Edu. At kaya uh, yun na nga, no, nag-usap po sila kung talagang uh, sino ang maiiwan. Ano po, at si Carla nga, ano, ang nagpaiwan na lang. Kaya ano, kumbaga ay talagang uh, dapat intindihin na lang po natin, ano po, na Kailangan, kailangan po si Carla doon. Mas inuna niya po siyempre yung ah, pamilya niya, ano, siyempre mas inuna niya po yung pamilya niya bago po yung ah, ibang bagay, ano, kasi napaka-importante po at talagang ah, doon po ay ah, etong si R J ay talagang ah, kailangan ng ah, may nagbabantay, ano po, kasi na-emergency nga po siya. Siyempre eh, kahit sino ba naman po, ano, pagka mga ganun na pangyayari, siyempre eh, unahin mo yung, yung iyong pamilya, ano, kaya sa mga ibang bagay na ah, naka-schedule para sa iyo. Ano po, kaya doon sa mga nambabas, eh, tama na po yan. Ano, dapat po ay ah, intindihin po natin, ano po, kung ano po yung ah, naging dahilan, ano po, kung bakit ah, hindi po naka-attend etong si ah, Carla, ano po. Doon nga po sa live ni Kuya Val, mapapansin po natin doon sa mga comment, ano po, ay marami po ang nagtatanong talaga doon kung nasaan na po etong si Carla, ano po, at hindi po nila nakikita. Ano po, alam naman po natin lahat na talagang etong si Carla ay ah, sikat, ano po, at talagang marami po ang ah, kanyang ah, followers at talagang humahanga sa kanya. Ano po, kaya nung pagkakataon na yon ay ah, hindi po nila nakita itong si Carla, yung iba nagalit, ano po, at talagang binabas po nila itong si Carla. Huwag pong ganun, ano. Dapat ay ah, maging maunawain po tayo, ano, sa mga bagay-bagay, ano po, kasi hindi po maganda na magsasalita po tayo na hindi po natin alam kung ano po yung talagang totoong dahilan, ano po, kasi ah, makakasira po tayo ng tao, makakasakit po tayo ng tao. Halimbawa po, ano, kung sa inyo man po mangyari yung mga ganung bagay, ano, eh alin po ba ang inyong uunahin? Di po ba siyempre natural ang uunahin niyo po ay yung ah, inyong pamilya, ano, na talagang ah, kailangan-kailangan na bantayan sa hospital kasi wala nga po itong pamilya ni Arjen, malayo po yung magulang nito. Ano po, at ah, siyempre maghihintay pa po ng ah, ilang oras bago dumating, ano po, kaya minabuti ni ah, Carla na talagang siya na muna, ano po, walang iba. Kumbaga ay talagang ah, wala po siyang choice, ano po, kundi talagang siya lang talaga ang dapat magbantay, ano po. Kaya ano po, doon sa mga basher ay ah, konting pangunawa lang, ano po, ang, ang hinihingi ni Carla sa inyo. Ano po, wag po yung basta magbibitaw kayo ng salita ng ah, hindi maganda na hindi nyo naman alam kung ano talaga yung rason. Ano, pangit po yung ganon, ano po, kasi ah, makakasakit po kayo ng inyong kapwa. Ano po, kaya hinay-hinay lang, ano, kumbaga sa pagko-comment, ano po, kasi talagang ah, baka mamaya sa inyo po mangyari yan, ano. Alam niyo naman po ang karma, yan po ay ah, bumabalik. Ano po, kung ano po ang inyong mga sinabi, eh, yan po ang mangyayari sa inyong buhay, ano. Kaya dapat ay konting pangunawa, ano po, nasa ganun ay uh, huwag kayong mabalikan, ano po. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At dito nga po ay uh, narinig po natin, nagpaliwanag po itong si uh, Kalingapedu. Napaka-importante naman, kaya hindi po umattend si Carla ay talagang may emergency, ano po, at kinakailangan talaga doon si Carla, ano po. Kaya mm, maunawaan po natin lahat yung nangyari, ano po. Kaya yun, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.